Isang araw, sina Pablo at Bernabe kasama ang kanilang grupo ay nagturo ng salita ng Diyos sa Listra. Habang si Pablo ay nangangaral ng salita ng Diyos, may isang tao doon na lumpo na nang isinilang at siya ay nakikinig sa pangangaral ni Pablo. Habang nagsasalita si Pablo, ay tinititigan niya ang lumpo.
Ang taong iyon na nakaupo doon ay tutok na tutok sa aking pagsasalita. Makikita mo sa kanya na umaasa siya at nananampalataya siya sa ipinapangaral ko.
At nagsalita ng malakas si Pablo.
Ikaw na nakaupo riyan,
Ako ba ang tinutukoy mo?
tumayo ka ngayon at tumindig ng matuwid.
Po? Sige. Sige po. Parang lumalakas ang mga binti ko.
Tumayo nga ang lumpo at nagsimulang lumakad.
Wah! Nakakamangha! Nakakalakad na ako! Lahat kayo! Tingnan niyo ako! Nakakalakad na ako ngayon!
Wow! Wow! Paano nakakalakad ang taong iyon?
Paano nila nagawa ang himalang ito?
Tama! Ito ay isang himala! Isang himala! Ang taong nagpagaling sa lumpong iyon ay siguradong ang ating mga Diyos na bumaba mula sa langit.
Tama! Ang ating mga Diyos ay nagpakita sa atin. Ang taong iyon na magaling magsalita ay maaaring ang Diyos na si Hermes. At yung isa naman ay si Zeus.
Ang mga tao ay nagkagulo. May nagsasabing ang mga Diyos ng langit ay bumaba. Ang pari ni Zeus ay nagdala ng mga toro at mga kwintas na bulaklak sa may pintuan ng lungsod. Nais ng pari at ng mga tao na maghandog sa mga apostol.
Aha! Bumaba ang mga Diyos!
Nakita nina Bernabe at Pablo ang ginawa ng mga tao, kaya't labis silang nalungkot.
Mga kapatid, ano ba itong ginagawa nyo? Kami ay mga tao rin katulad ninyo.
Hindi ka Diyos? Kung ganun, sino ka ba?
Kami ay naririto upang ipangaral ang salita ng Diyos sa inyo, na dapat na ninyong talikuran ang mga walang kabuluhang Diyos-Diyosan at kilalanin ninyo ang buhay na Diyos.
Ang Diyos na sinasabi namin ay ang lumikha ng langit, lupa, dagat, at lahat ng nakikita ninyo. Ang Diyos na ito ang siyang nagbibigay ng ulan mula sa langit. Ginagawang mabunga ang mga puno at nagbibigay ng pagkain sa inyo mapahanggang ngayon.
Sinasabi lang namin sa inyo kung sino ang nag-iisang Diyos. Huwag ninyong isipin na kami ay mga Diyos.
Matapos ipaliwanag ng dalawang apostol ang magandang balita sa mga tao, pinigilan din nila ang mga tao na maghandog sa mga Diyos-Diyosan. Nalaman ng mga tao kung sino talaga ang Diyos sa pamamagitan ng pakikinig sa turo ni Bernabe at Pablo. Naging mas lalong masigasig si Bernabe at Pablo na ipangaral ang salita ng Diyos at ipinangaral nila kung sino si Hesukristo maging sa mga malalayong lugar.